Ang nakikita nyo ngayon mga master ay set up ng wiring sa hagdanan. Ito ang set A na puro three-way ang switch na ginamit. Ito naman ang set B na three-way at may kasamang four-way ang ginamit na switch. So maraming kapareho nating electrician ang nag-comment na mas gusto nila ang may four-way. Pero ako mga master, ayoko sa ganitong setup. Bakit? Papakita ko sa inyo ngayon. Kunwari, aakyat ka sa second floor at gusto mo buhayin ang ilaw. Lahat ng ilaw sa ganitong setup mga master sa palapag ng building na ito ay mag-on. At kapag nandun ka na sa taas at gusto mo i-off, mag-o-off siya uli. At kapag nandun ka naman sa taas, gusto mong i-on, mag-o-on rin siya uli. So, aksaya sa kuryente ang ganitong setup mga master. At kapag may ibang paakyat o pababa na nai-off mo ang ilaw, hindi mo nalalaman na nandito ka sa, sa first floor, naka-on yan. Ting mo sa second floor, i-off mo. Eh, kung may pababa sa taas o galing sa third floor, pababa, na di mo nalaman na i-off mo. Kaya ito ang dahilan na ayaw ko sa ganitong setup. Mas gusto ko ang setup ng puro three-way. Ayan. Halimbawa, paakyat ka sa second floor, i-on mo ito. Ayan. Itong ilaw lang na ito ang mag-on. At kapag nandun ka na sa taas, i-off mo ito. Ito lang din ang mag-off. Hanggang sa kung ilang palapag yan mga master. Kaya mas gusto ko ang ganitong setup, mas tipid sa kuryente.